Magandang umaga po sa ating lahat. Tayo po ngayon ay maglunobina sa ating ina ng laging saklolo. Magsitayo po ang lahat. Inang sakta linis kami ay ingi

Paya paan ni tung Ave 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 Maria Ave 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 Maria Sangalang ng mga ngan Anak at ngan Espiritu Santo, Amen. Mga kapatid, bilang mga anak ng ating banal na Ina, ay nagtipon-tipon tayo sa harap ng Kanyang mapagimalaang larawan upang parangalan Siya tumingin ng lahat ng ating kailangan sa Panginoon sa tulong ng Kanyang panalangin. Dahil sa tayo ay di karapat-dapat na mga anak, humingi muna tayo sa Diyos ng awa at patawad. Mahabaging Ama, Sinugo mo sa lupa ang iyong banal na anak upang tubusin at iligtas kami sa pamamagitan ng kanyang pagkamatay at muling pagkabuhay at upang bigyan kami ng bagong buhay. Sa pamamagitan nito, ginawa mo kaming iyong mga anak upang magmahal lang kami tulad ng pagmamahal ni Kristo sa amin. Anong limit naming malimutan ang dakila naming karangalang ito? Nagkasala kami sa aming mga kapatid. Nagkasala kami sa iyo. Mahabaging Ama, patawarin mo kami. Tapat naming pinagsisisihan ang aming mga kasalanan. Kahabagan mo po kami, maawaing Ama. Lagi nawa kaming mabuhay bilang matapat mong mga anak. Dear Higmar. Pang iyong tinapakan. Tulong mo'y ilawit sa amin, Maria, ngayon at sa aming kamatayan. Ang kalinisan mo'y ginagalang namin mahi at makasalanan awa ng Diyos ang aming kailingan Birheng Maria kami tulungan aming nananambitan at ang lupang iyong tinapakan. Tulong mo'y ilawit sa amin, Maria, ngayon at sa amin. panalangin sa nobena, magsilot po ang lahat. Mahal na ina ng laging saklolo, buhat sa krus, ibinigay ka sa amin, Yesus, upang maging ina namin. Ikaw ang pinakamabait, pinakamasintahin sa lahat ng mga ina. Kung gilyo mong tunghayan kaming iyong mga anak, na ngayon ay humihingi ng iyong tulong sa lahat ng aming pangangailangan, lalong-lalo na ang biyayang ito. Noong ikaw ay nasa lupa, minamahal na ina, ikaw ay buong pusong nakiramay sa paghihirap ng iyong anak. Sa tulong ng iyong pananalig at pagtitiwala sa makaamang pagmamahal ng Diyos, tinanggap mo ang Kanyang mahiwagang kalooban. Mayroon din kaming mga krus at mga tiisin sa buhay. Kung minsan ang mga ito'y parang hindi na namin kayang pasanin, minakamamahal na ina, bahaginan mo kami ng iyong malaking pagtitiwala sa Diyos. Ipaunawa mo na walang katapusan ng pagmamahal ng Diyos sa amin at tinutugon niya ang lahat ng aming mga panalangin sa parang makabubuti sa amin. Palakasin mo ang aming loob sa pagpapasan ng krus tulad ng iyong banal na anak. Tulungan mong maunawaan namin na sino mang nakikibahagi sa krus ni Kristo ay tiyak na makakabahagi rin sa kanyang muling pagkabuhay. Pinakamamahal na ina, habang kami nababahala sa sarili naming mga suliranin, huwag sana naming malimutan ng mga pangangailangan ng iba. Mahal na mahal mo sila. Tulungan mong maging ganito rin ang aming pagmamahal sa kanila. Samantalang idinadalangin namin ang aming mga atikain at mga atikain ng lahat ng naririto ngayon, Mataym-tim sa loob na hiniling namin sa iyo aming ina. Natulungan mo kaming makapagdulot ng aliyo at ginhawa sa mga may sakit at sa mga malapit ng sumakabilang buhay. Makapagbigay ng pag-asa sa mga dukha at walang hanap buhay. Magpahilom ng sugat ng mga pusong wasak. Makiisa sa pagkilos ng mga inaapi. At turuan ng katarungan ang mga sa kanilay ng api at tibalik sa Diyos ang lahat ng mga nakasala sa kanya. Pinakamamahal na Ina, tulungan mo kaming umiwas sa kasalanan na naglalayo sa amin sa aming Ama sa langit at sa isa't isa. Buong tiwala naming isinasalalay ang aming sarili sa iyong pagkalinga at lubos na umaasa sa iyong mapagmalasakit na panalangin. Amen. Panalangin para sa tahanan. Ina ng laging saklolo, pinili ka naming reyna ng aming tahanan. Hinihiling naming pagpalaim mo ang aming pamilya sa pamamagitan ng iyong matimyas na pagmamahal. Mahigpit na wang bigisin ng sakramento ng kasal ang mga mag-asawa upang lagi silang maging tapat at mapagmahal sa isa't isa tulad ng pagmamahal ni Kristo sa Santa Iglesia hinihiling naming pagpalaan mo ang lahat ng mga magulang. Mahalin nawa nila ang mga anak na ipinagkatiwala sa kanila. Naway lagi silang maging huwara ng kanilang mga anak sa pamamagitan ng kanilang tunay na buhay kristiyano. Tulungan mo ang palakihin at arogain ng kanilang mga anak na may pagmamahal takot sa Diyos. Pagpalaan mo ang mga bata upang kanilang mahalin igalang at sundin ng kanilang ama at ina. Sa iyong magiliw na pagpapala, tangi naming ipinagkakatiwala ang mga kabataan ngayon. Bigyan mo po kaming lahat ng pagkapahalaga sa aming pananagutan nang matupad namin ang aming tungkulin na gawing pugad ng kapayapaan ng aming tahanan tulad ng iyong tahanan sa Nazaret. Ikaw ang aming huwaran. Tulungan mo po kami upang sa araw-araw ay lalong magningas ang dalisay naming pagmamahal sa Diyos at kapwa, nang sagayoy maligayang maghari ang katarungan at kapayapaan sa buong sangkatauhan. Amen. Mga kahilingan sa ating Inanang Laging Saklolo, Santa Maria, Ipanalangin mo kami, Santang Birhen na ipinaglihing walang kasalanan, Ipanalangin mo kami. Aming ina ng laging saklolo. Ipanalangin mo kami. Kaming makasalanan na itumatawag sa iyo. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang mapuno kami ng Espiritu Santo at maging mga magigiting na saksi sa pagmamahal ni Kristo sa tao. Masintahing ina, ipanalangin mo po kami. Upang katulad mo, unti-unti kaming matulad sa aming mahal na Panginoon. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang maging mapagpaumanhin at mapakumbaba kami katulad ng iyong anak na si Yesus. Masintahing ina, ipanalangin mo po kami. Upang matakot kaming lubusang masira ang pakikipagkaibigan ng Diyos sa amin dahil sa ayaw naming pagsisiyang kasalanan. Masintahing ina, ipanalangin mo po kami. Upang lagi naming sikaping mata mo ang awa at patawad ng Diyos sa sakramento ng pagkukumpisal. Masintahing ina, ipanalangin mo po kami. Upang maunawaan namin na tinuturuan kami ng Diyos sa pamamagitan ng mga pangyayari sa araw-araw na pamumuhay. Masintahing ina, ipanalangin mo po kami. Upang manalangin, manalangin kami araw-araw na may pagmamahal at pagtitiwala, lalo na sa mga sandali ng tukso. Masintahing ina, ipanalangin mo po kami. Upang maunawaan namin ang halaga ng sama-samang pagsamba sa Diyos sa Eucharistia. Masintahing ina, ipanalangin mo po kami. Upang patuloy na mag-alap ang aming pag-ibig kay Kristo at sa kapwa sa pamamagitan ng malimit na pagtanggap ng banal na komunyon. Masintahing ina, ipanalangin mo po kami. Upang igalang namin ang aming katawan bilang mga templo ng Espiritu Santo. Masintahing ina, ipanalangin mo po kami. Upang magsikap kaming maging tunay na mga Kristiyano. sa pamamagitan ng mapagmahal na pagmamalasakit sa iba. Masintahing ina, ipanalangin mo po kami. Upang ipahayag namin ang dangal ng trabaho sa pamamagitan ng katapatan sa aming gawain. Masintahing ina, ipanlangin mo po kami. Upang buong puso naming patawarin ang mga nagkagawa sa amin ng masama. Masintahing ina, ipanlangin mo kami. Upang maunawaan namin ang kasamaan ng paghangat sa sariling kapakanan na makakapinsala sa iba. Masintahing ina, ipanlangin mo po kami. Upang tumulong kami na ipamahagi ang kayamanan ng mundong ito alinsunod sa katarungan. Masintahing Ina, ipanalangin mo po kami. Upang gamitin namin ang aming mga kakayahan para sa ikabubuti ng iba. Masintahing Ina, ipanalangin mo po kami. Upang tanggapin namin ang aming pananagutan sa lipunan ayon sa diwa ng tunay na paglilingkod. Masintahing Ina, ipanalangin mo po kami. Upang padnubayan at patatagin ng Espiritu Santo ang loob ng Santo Papa ng mga obispo at ng mga pari. Masintahing Ina, ipanlangin mo po kami upang pagkaloban kami ng Panginoon ng maraming mga kabataan na tumugon sa tawag ng Panginoon sa pagpapari at buhay religyoso. Masintahing Ina, ipanlangin mo po kami upang pangalagaan at ingatan namin ng kalikasan, kaloob ng Diyos. Masintahing Ina, ipanlangin mo po kami upang ipagtanggol namin ang dangal ng tao at kabanalan ng buhay mula sa sinapupunan hanggang sa kamatayan. Masintahing Ina, ipanlang mo po kami upang itaguyod namin ang pagkakapantay-pantay ng kababaihan at kalalakihan. Masintahing Ina, ipanalangin mo po kami upang makaroon ng tunay at pangmatagalang kapayapaan sa ating mundo. Masintahing Ina, ipanalangin mo po kami upang matulungan namin kilalanin at mahalin si Kristo ng mga hindi pa nakakikilala sa kanya. Masintahing Ina, lang mo po kami upang maunawa namin na sakit na ng aming mga tagumpay. Nangangailangan pa rin kami ng tulong ng Diyos. Masintahing Ina, ipanalangin mo po kami upang sa kamatayan maging handa kaming pumasok sa tahanan ng aming Ama sa langit. Masintahing Ina, ipanalangin mo po kami upang pagdating ng kamatayan sa aming mga mahal sa buhay, kami aliwin ng aming pag-asa sa Panginoong muling na buhay. Masintahing inay ipanlangin mo po kami upang idalangin namin na ang mga yumao ay makinabang agad sa muling pagkabuhay ng iyong anak. Masintahing inay ipanlangin mo po kami tahimig natin idalangin ang ating sariling mga hangaring. Santa Maria, ipanalangin mo kami. Ipanalangin mo ang bayan ng Diyos. Maranasan nawa ng lahat ang iyong walang hanggang saklolo. Panginoon, ibinigay mo sa amin si Maria upang maging ina namin, na laging handang dumamay sa amin. Lobin mo nawa na dumulog kami sa kanya sa lahat ng aming pangangailangan. Amen. Magsitayo po. we pag-isig Ligaya ng buhay ko salamat kay Yesu Kristo na nasa banal na Eukaristiya. Magsilot po ang lahat. Panginoong Yesu na nasa banal na Eukaristiya, sinasamba ka namin, ikinalugod ng Ama na ang buo niyang pagkadiyos ay isuma sa iyo at sa pamamagitan mo, nilob niyang pagkasunduin sa kanya ang lahat ng bagay. Lobi mo po na kami ay lubos na magpasalamat sa lahat ng ginawa sa amin ng Ama. Lobi mo pong pagsisihan naming lubo sa aming mga kasalanan at panibaguhin ang aming buhay. Sa pamamagitan mo, pinasasalamatan namin ng Ama sa pagbibigay sa amin ng buhay. Nilikha niya ang lahat ng kahangahangang mga bagay para sa amin. Naway gamitin namin ang mga ito sa kabutihan at naway papagningasin ng mga ito ang aming pagmamahal sa kanya higit sa lahat. Inasasalamatan namin ang Ama sa pagpysugo niya sa iyo bilang siyang pinakadakilang tanda ng kanyang pagmamahal na magliligtas sa amin at sa lahat ng sang kinapal sa pamamagitan ng iyong pagkamatay at muling pagkabuhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon sa pagbibigay mo ng iyong ina upang maging ina namin ang laging saklolo. Hari nawang ang di mabilang na biyayang tinanggap namin sa panalangin niya, lalo na sa pamamagitan ng pagnonobena sa kanya, ay makapukaw sa aming damdamin upang mm -hmm. maragdagan ang aming pagtitiwala sa mapagkalingang awa ng Diyos at sa walang sawang pagdamay ng iyong ina. Lobin mo nawa na lagi kaming subunod sa banal na kalooban ng Diyos at mahalin siya ng walang hanggan. Ang karangalan, kaluwalhatian at pasasalamat ay mapasa ka banal-banalang tatlong persona, Ama, Anak at Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin para sa mga may sakit. Panginoong Heso Kristo, pinasan mo ang aming mga tiisin at dinalam mo ang aming mga dalamhati upang iyong ipakilala ang halaga ng pagtitiis at ng pangangailangan ng tao ng iyong tulong. Magiliw mong dinggin ang aming mga panalangin para sa mga minamahal naming may sakit. Ipagkalob mo sa kanila na labis na nahihirapan dahil sa dinaranas silang mga sakit at karamdaman ang iyong mapaghilom na lakas at kalinga. Ibalik mo sa kanila ang kalusugan ng katawan at kaluluwa upang sila'y muling makapaglingkot sa iyo at sa kapwa. Amen. Magsitayo na <coughs> Aba, ginoong Maria Napupuno ka ng gasya, ang Panginoong Diyos ay sumasay. Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami. Makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sa ngala ng Ama, ng Anakan ng Espiritu Santo. Amen. Magandang umaga po sana.